Pag-ibig ko sa'yo.
Good morning, everybody. Alright. Gigising ko lang. Pasensya na kayo guys kagabi. Yeah. Hindi na ako nakapagpaalam na maayos at hindi ko na napakita sa inyo dito sa kwarto. Kasi grabe, grabe hanggang sa train station papunta dito. Grabe yung hill na pinapaakyat ko. Siguro mga 15 minutes akong naglakad para mahanap itong pag-i-stayan ko. So nasa third floor ako ngayon. Tapos isa siyang apartment. Parang malaking bahay. Tapos may sarili akong kwarto. Papakita ko sa inyo. Napakaganda. Maganda yung kwarto. King size bed. Malinis ang banyo. Tapos ang pinakamaganda dito yung view na may sarili akong balcony. Yun. Di tulad nung last na punta ko dito. Siguro parang nasa ano lang kami, apartment na alam mo yun, yung beddings lang. Tapos tatlo kayo na nasa kwarto. Pero ito, ako lang mag-isa. So mas mabuti ngayon. Mas maganda ang accommodation nila ngayon. Ngayon, ang gagawin natin, ang mamimili tayo ng gamit. Wala kasing sabon at shampoo dito sa hotel. Ewan ko, parang hotel kasi siya. Pero may towel naman. Buti na lang may towel kasi hindi ako nagdala ng towel. Tapos, hanap tayo makakain ng lunch. Alas 10:30 na ngayon ng umaga. Tapos punta tayo doon sa venue. Alright, set up.
Alright guys. Punta na tayo ngayon sa tutugtugan ko. Ang pangalan ay Lederhosen. May snow ngayon. Hindi ko alam kung paano nabubuhay yung mga tao dito. Grabe kapal ng snow.
Yan. Medyo matirik yung pinag-istayan ko. Sobrang hirap akyatin. Ayan. Dito rin pala yung ano eh, yung train station. So dire-diretso lang. From train station to the bar na tutugtugan ko, siguro mga 5 minutes lang. Ayan yung ski resort nila guys. Ayan, nakikita yun sa likod ko. Hindi ko alam kung gaano katagal lang, kung magkano ang mag-ski. Pero alam ko mahal yan eh. Yan ang mahal na holiday. Tsaka Bad Gastein, isa sa magandang ski tracks ang alam ko. Tsaka maraming mga Swedish dito guys. Halos Swedish at Danish, Scandinavians. Yung mga tao dito, mga tourists. Alright. Alright guys, katatapos lang ng soundcheck natin. Meron ng mga tao sa loob. Ayos naman siya. Nagka-problema lang ako ng konti sa monitor ko. Kasi hindi tumutunog eh. Pero nasolve ko naman. Napakabait ng mga waiters. Lalo na yung manager. At saka yung DJ na kilala ko. Ayun. So, excited na ako. Ang gig ko ngayon ay mayroong after ski. Ang after ski niya ay 5 o'clock in the afternoon. Tapos babalik ako mamaya mga alas 11 ng gabi. So, after ski, puro disco yan at tugtugan. Kaya, tingnan natin kung anong magiging resulta. Isa-set ko yung camera mamaya sa gilid ng stage. So, makikita nyo. Alright. I hope nag-enjoy kayo. Saka napakaganda na dito sa Bad Gastein. Maraming, maraming Swedish, Scandinavian, at saka napakabait ng mga tao dito, yung mga locals. Siyempre yung mga turista din. Alright, enjoy nyo lang at panoorin nyo pa yung mga episode na gagawin ko.
Out here, I can't believe it. It's a Sunday Friday. Either way, we got a new fantastic musician live this week. So please give it up, give a big warm round of applause for El Nino! Woo! Thank you guys.
I was so high I did not recognize the flowers burning in your eyes. The girl is that control my mind. Hey! Whisper goodbye as she's get on the plane, never to return again. Always in my heart. Hey! Come on! This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Her heart is breaking in front of me. Well, I have no choice, 'cause I won't say goodbye anymore. Oh, oh, oh. Woo! I try my best to feed her appetite. Keep her coming every night. So hard to keep her satisfied. Keep playing love, but it was just a game. Pretending to feel the same, to learn to love and live again. But oh, oh, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Her heart is breaking in front of me. I have no choice, 'cause I won't say goodbye anymore. Come on, sing. Thank you, thank you. I'd like to dedicate this song to our guys here from Denmark, ladies and gentlemen. This is for you guys. Today is gonna be the day. You somehow realize what you got to do. I don't believe it. Anybody feels the way I do about you now. Yes, man. Wonderful. Like the world was on the street. Sing.
Yes! Woo! And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that leads to where you're blinding. 'Cause there are many things that I
like to say to you, but I don't know how.
I don't know as well, man. I don't speak Danish. Come on.
I said, maybe you're gonna be the one that saves me. What about our people up there? Woo! What? You're my wonderwall. Wonderful. Today's gonna be the day that you're gonna come back to you. I feel you, man, I feel you. And all the roads we had to walk and wind, and all the lights that leads the way are blind. 'Cause there are many things that I would like to say to you, but I don't know how. I said, maybe you're gonna be the one that saves me. Saves me, yes. And after all, say what? You're my wonderwall. Yes.